🎵 It's our Singapore! 🎵🎵 It's our batay, batay. Buhaton, nakutok? Ang imong buhaton, 3 meals a day. Unya, balik din after 1 month! Ayan siya naman ka! Napwede naman ni mo kaniwang! Ito man ba ni mo akong i-advise nga 3 meals a day? Oo, oh, Dok. 3 meals a day. tulo ka lalaki ka na adlaw. lang. 3 meals? Tulong ka lalaki? Aw, oh, niwang it labi Laminagdag kong mga pungango! Three minutes a day No matter how more get Three minutes a day lalaki ka na adlaw. Three males, tulong ka lalaki. Aw, niwangin ka, labi nagdag mga punganga. Well done.